So ayun guys, no, tayo ay lumabas ng kwarto at may pupuntahan tayo kung saan ay nag-aaliw tayo kung tayo ay naboboard sa kwarto. Ayan, dito tayo sa ating secret way. Ayan. Dito tayo dadaan. Pupunta tayo ng aplaya or dagat. Parang sa amin lang kasi guys, pag ano, sanay kasi ako sa ingay ng dagat or sound ng dagat. Ayan, nandyan na tayo, palapit na tayo. Yan ang ating ginagawa pag ako naaliw dito sa, ay pag naboboard ako sa kwarto, aliw ka dyan. <laughs> Yan, medyo malapit lang kasi sa amin. Yan, mga fifty meters lang or wala pa. So yun, at yan guys, nakita nyo yan. Hindi nakakatakot. Ang tawag dyan ay uhaka or haka. Yan, sa Japanese, sa Nihongo or sa Tagalog ay cementerio. Pero hindi siya nakakatakot guys. Yan. At pupunta tayo sa dagat. Diyan tayo mag-aliw-aliw dahil naboboard tayo. Wala tayong ginagawa pero masakit ang ulo natin dyan dahil kakatapos lang natin mag-review ng Japanese. Ayan, tingin niyo dagat at medyo maganda at hindi siya malakas ang hangin. Di gaya kanina. Ayan, sinom ko guys, dyan ako nangangawil sa Jinja na yan, yan sa simbahan na yan dyan. Ng, ano, dati, dyan lang nangangawil, ang dami nang mahuli. Ngayon, wala na. Ewan ko kung bakit. Climate change na yata. <laughs> At yan, bababa tayo para maglakad-lakad sa buhangin. Mas magandang buhangin namin doon kasi white sand. White sand naman niya pero hindi talaga as in white na white. Yan, tinuro ko rin yun. Diyan na po nangangawil. At doon sa malayo-layo na yon, ilang minuto din ibabike. Kung sa shortcut, malapit. Ayun, at sinum ko rin, may nakita ko parang bangka, pangulong. <laughs> Pangulong din pala dito. Ayun, hinanap natin at hindi masyado makita. Ayun, nag-aliw-aliw lang talaga tayo dyan. Yung mga tanawin dyan sa dagat or sa playa. Ayan, medyo mataas ang tubig, hindi low tide. Hindi naman talaga actually naglo-low tide dyan guys. Ano lang, yung saktuhan lang. Hindi gaya sa amin, malawak ang pag nag-low tide. Ayan, lalo kung pag kinab- magbilog ang buwan niya guys. Ayan, naglakad-lakad tayo at nakita ko ang lumot. Nilapitan ko kung parehong pareho sa Pinas at napagtanto natin pareho din naman pala. <laughs> Ayan. At ayan, lakad-lakad ng konti. Ayan, at tayo ay babalik na sa dorm at medyo wala na rin naman tayo makikita dyan dahil mataas ang tubig. Kung mababa sana, pupunta tayo sa batuhan kung ano makikita nating shell doon. At yun, at hanggang
hanggang dito na lang at three minutes na. <laughs> And please follow my Facebook Facebook page Barikis and subscribe my YouTube channel Barikis again. And again, Barikis, I'm out.